Welcome back to JustInCase Channel.
Sa episode na ito, sasagutin natin ang tanong ni Manuel, isa sa ating mga taga-subaybay. Ang tanong po nila ay patungkol sa easement of right of way. Ayon sa kanya, nakabili sila ng lupa sa murang halaga pero second lot nga lang. Sa una ay wala naman silang problema dahil nakakalabas-pasok naman sila pati ang kanilang ginagamit na motorsiklo. Pero kinalaunan, noong nakabili na sila ng kotse ay namamroblema na sila dahil hindi ito kasya sa kanilang dinadaanan. Dahil dito, ilang taon na daw silang pumaparada sa kalsada. Tinatanong niya kung meron bang paraan na makahingi sila ng sapat na right of way upang makadaan ang kanilang sasakyan patungo sa kanilang lupa. Para masagot natin at maintindihan ng mabuti, talakayin po natin ang sagot gamit ang mga relevant provisions ng New Civil Code at related Supreme Court decision. Relevant po dito ay ang Article six forty-nine at Article six fifty ng New Civil Code. Ito po ang sabi sa Article six forty-nine. The owner, or any person who by virtue of a real right may cultivate or use any immovable, which is surrounded by other immovables pertaining to other persons and without adequate outlet to a public highway, is entitled to demand a right of way through the neighboring estates, after payment of the proper indemnity. Should this easement be established in such a manner that its use may be continuous for all the needs of the dominant estate, establishing a permanent passage, the indemnity shall consist of the value of the land occupied and the amount of the damage caused to the servient estate. In case the right-of-way is limited to the necessary passage for the cultivation of the estate surrounded by others and for the gathering of its crops through the servient estate without a permanent way, the indemnity shall consist in the payment of the damage caused by such encumbrance. This easement is not compulsory if the isolation of the immovable is due to the proprietor's own acts. Ito naman po ang sabi sa Article six fifty. The easement of right-of-way shall be established at the point least prejudicial to the servient estate, and, insofar as consistent with this rule, where the distance from the dominant estate to a public highway may be the shortest. Ang Article six fifty-one naman ay tumutukoy sa lapad ng easement of right-of-way. The width of the easement of right-of-way shall be that which is sufficient for the needs of the dominant estate, and may accordingly be changed from time to time. Kung atin pong isa-summarize, may apat na requisites or requirements and batas para magkaroon ng karapatang humingi ng easement of right-of-way.
Una, ang lupa na nangangailangan ng easement of right of way ay napaliligiran ng ibang lupa na pag-aari ng ibang tao, at walang sapat na daan papunta sa pampublikong kalsada. Pangalawa, pagbabayad ng tamang indemnity sa may-ari ng lupa na mapipinsala dulot ng easement of right of way. Pangatlo, ang isolation o kawalan ng daan patungo sa pampublikong kalsada ay hindi kagagawan ng may-ari nito. Pang-apat, ang iminungkahing easement of right of way ay sa punto na may pinakamaliit na pinsala sa lupang dadaanan, at kung maaari ay sa pinakamaikling o pinakamalapit na distansya papunta sa pampublikong kalsada. Tandaan po na nasa tao na humihiling ng easement of right of way ang obligasyon na patunayan ang lahat na nabanggit na requirements. Pag-aralan natin ang kaso ni Reyes at mag-asawang Valentin, G R number one hundred ninety-four thousand four hundred eighty-eight, February eleven, twenty fifteen. Ganito po ang nangyari sa kasong ito. Si Alicia Reyes, ang petitioner, ay nagsasabing ang kanyang isang libo't limandaang square meters na lupa ay napapaligiran ng ibang lupa at wala siyang sapat na daan palabas sa highway. Ayon sa kanya, ang isandaan at labintatlong square meters na bahagi ng lupa ng mag-asawang Valentin ang pinakatamang gawin na right-of-way dahil ito ang may pinakamababang maidudulot na pinsala kumpara sa iba. Batay sa ocular inspection na isinagawa, may isang kanal o irigasyon sa pagitan ng lupa ng petitioner at pampublikong kalsada. Nakita ng mga inspektor na ang mga kapitbahay ng petitioner ay tumatawid sa kanal o irigasyon gamit ang mga pinagawa nilang tulay patungo sa pampublikong kalsada. Dahil sa obserbasyon na ito, sinabi ng Korte Suprema na hindi kailangan ng petitioner ang kanyang hinihinging easement of right of way dahil meron naman pala itong ibang pwedeng madaanan. Kailangan lamang nito na magtayo ng tulay gaya ng ginawa ng kanyang mga kapitbahay. Hindi napatunayan ng petitioner na wala itong ibang pwedeng madadaanan maliban sa lupa ng mag-asawang Valentin. Alam ng korte na medyo mahihirapan ng petitioner sa pagtatayo ng tulay, pero kailangan niyang tandaan na hindi ang kanyang kaginhawaan o convenience ang basehan upang mabigyan ng easement of right of way. Isa pa, hindi rin napatunayan ng petitioner na ang iminumungkahing right of way ay ang least o may pinakamaliit ng pinsalang maidudulot sa dadaanang lupa. Kahit nang ang iminumungkahing lupa ay siyang pinakamalapit na madadaanan patungo sa pampublikong kalsada pero malaki naman ang pinsala na maidudulot nito, ay sapat na dahilan upang hindi ipagkaloob ang hinihiling na easement of right of way. Kaya sa kasong ito, hindi binigay ng korte ang hiling ng petitioner na easement of right of way. Gaya po ng mga nabanggit, dapat mapatunayan nyo rin po Sir Manuel na nariyan sa inyo ang lahat na requisites o requirements ng batas para mabigyan ng right of way.
Kung sa tingin nyo po ay karapat-dapat kayong bigyan ng easement of right of way ay maaari po kayong lumapit sa may-ari ng lupa upang kumbinsihin na bigyan kayo ng easement of right of way. Pwede nyo naman po itong pag-usapan ng kayo-kayo lang pati ang kabayaran o indemnity para hindi na po umabot sa korte at lumaki ang inyong gastos. Kung hindi po maresolba sa mabuting usapan, maaari po kayong kumonsulta sa inyong pinagkakatiwalaang abogado upang talakayin ang mga dapat nyong gawin. Sana po ay may natutunan kayo sa episode na ito. Kung meron po kayong ibang gustong talakayin, magpadala lang po ng email sa address na nakalagay sa description. Huwag nyo din pong kalimutan na mag-subscribe sa channel ko at pindutin ang notification bell para masundan ang mga susunod pa na episodes. Maraming salamat po sa inyong panonood.